Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel at ngayong araw po may panibago na naman tayong vlog. So dito po pumunta tayo sa isa sa mga pinakasikat na lugar. Dito na naman ulit yan sa Botolan, Zambales. So pinuntahan namin guys gamit ang tricycle ang kilalang New Zealand ng Botolan. So located po ito guys sa Paudpod, Botolan, Zambales. Mula doon guys sa Batong Lapok, kung makikita nyo yung triangle, dedire-diretsuhin nyo lang yan guys hanggang dito sa may Paudpod. Then yung landmark niya naman ay makikita dito sa may kanto na ito. From National Highway guys ay mga siguro seven to ten minutes ang pagbabiyahe natin. At kung inaalala nyo kung kasya ang inyong mga sasakyan tulad ng mga van at kotse, kasyang-kasya naman dito guys ang inyong mga sasakyan. Pagdating naman guys dun sa dadaanan natin, medyo matubig siya dahil maulan. Pero huwag kayong mag-alala at hindi naman guys ganun kabato yung area. Yan. Dire-diretsuhin nyo lang po itong daan at saka gagawin nyo po ay kakaliwa kayo kapag may makikita na kayong intersection dyan. Dumaan lang kayo guys sa pakaliwa. Eto na. So ito na yung sinasabi ko na intersection. Ang gagawin nyo dyan guys, kakaliwa kayo ngayon. Napakalapit na natin guys dun sa mismong area. Kaya huwag kayong mag-alala dahil hindi naman siya ganun kalayo. Tulad ng mga ibang lugar na ang tatahakin nyo ay abutin kayo ng isang oras para lang makapag-ilog. Yung area niya kasi guys talaga ay napakaganda at sikat siya talaga, lalo na ngayong maulan, yung kanyang mga damo. Maganda pagmasdan guys. Pero syempre kapag, uh, tawag dito, kapag summer, medyo dry na yung mga damo natin kaya makikita nyo rin na hindi ganun ka-fresh yung area. So ngayong bakasyon na taon naman na tag-ulan, napakaganda talaga nung lugar. Pero ingat-ingat lang po tayo kapag ilog. Syempre tumataas yung tubig niyan kapag dating ng hapon. So ito na. Napakaganda dito guys.
Ano tayo? Tara. So, yan. Ito na guys. Dito na yung area.
Tumatawid akong gandoon. Pero yung bike iniwan ko na lang.
So, ayan guys, dito tayo sa information section nitong, ano bang pangalan ng ano nito? Basta Paudpod, New Zealand siya guys. So, ayan. twenty pesos yung entrance, maghapon na. Then cottages, mamaya tanungin na lang natin kung magkano yung mga cottages nila.
Parang alam ko two hundred pataas na yung cottages.
So, day tour lang tayo kasi saglit na saglit lang tayo dito sa area.
Um,
Magkano yung mga cottages dito, ma'am?
Dahil,
ano po, ito yung malaki namin, four hundred. Pero pag marami sila, inaano na namin two fifty. Kasi may extension po yun doon sa may ano.
Ah.
opo.
Tapos itong likod niya, one, two, three, tag three hundred. Tapos dun sa likod, yung one, two, two hundred na po yun.
Ah, ah, yung kahit po yung pag may tinatawiran po doon, magkano po yung mga cottages?
Tapos, ay, opo, two hundred.
Ah, two hundred.
Ah, kasi isang malaki-laki kasi medyo mga two fifty. Tapos yung ano lang, oh, pala-pala, okay na, pwede na one hundred.
Ah, thank you po, thank you po.
Ah, sige po. Thank you po, ma'am.
Thank you.
twenty po yung entrance. Sige po, ikot lang po kami.
Thank you po. So, ayan. So, guys, dito yung parking area nila. Guys, ito yung parking area niya, napakalawang. So, kahit ano yung sasakyan nyo, meron ditong van, kotse, kasyang-kasya siya sa driveway. So, let's go. Pasok na tayo. Ito yung pinaka-entrance ng pinaka-area. Kitang-kita nyo, guys. Ayan. Ganito siya ka-green. Napakagandang pumunta kasi nga kauulan. Kaya yung mga grass ay green na green talaga. So, no need na lumayo, guys. Dito pa lang, sulit na yung view natin. So, andito tayo guys sa New Zealand ng Botolan, Zambales. At ang entrance lang dito ay twenty pesos. Tara, explore natin yung kabuuan ng area. Go! So, check natin yung, check natin yung cottages. Ito siya. So, ganito kalaking cottages, guys, ay four hundred pesos. Kapag maliliit naman daw, nasa one hundred lang, tsaka to two hundred. So, napaka-affordable naman. Tara, check natin yung bridge kung matibay. Gawa sa ba?
Bakal na nga, girl eh.
Ay, bakal.
Dati ano lang yan eh. Kahoy lang. Aray.
Lawak niyo.
Alam mo, meron ring iba doon. Actually, ayun no, sinasabi ko sa'yo, pag doon tayo ilulusot, may iba din doon, no.
Ay, picture muna tayo dito.
Linaw, sarap! Check yung tubig, guys. Lapit mo yung cam. Lapit mo yung cam. Ayan, ganyan kalinaw guys yung tubig. Napakasarap maligo. Kaso lang, napadaan lang tayo dito at di tayo pwedeng maligo. Check out natin guys yung bridge. Ganito siya.
Di, talon, talon!
Uy, ayoko.
Talon! Taka may bata.
Baka ma maputol.
Tatalon yung bata, tatalon yung bata, tatalon yung bata.
Sige, tara.
Oo, galing ah! Oo na yung ano ah. Una yung puwet.
Ay, picture mo na muna ako. So, ayan guys, dito sa New Zealand, meron tayong makikitang bridge. So, dati to gawa lang siya sa kawayan, pero ngayon, pakita mo sa video. So, gawa na siya sa kawayan.
Uy, uy, may nadaan, may nadaan, ang cute! <laughs> Ah!
No, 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 no. Daan muna sila. So, papunta hanggang dun sa may kabilang side.
Ang cute.
Let's go, let's go. Tara, tara, let's go.
Dikay! Di kaya? Dikay! Di kaya?
Matakot na ako.
Dikay!
Wow. Pakita mo yung view, yung makikita natin yung view. Actually, maraming resort dito. Iba-iba yata sila.
Tang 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 tang. Tang ang tang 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 tang.
Ayun, parang mapanyoko din siya.
Tatalon ka? Tatalon ka?
Hanggang dun sa kabila. So, hindi na na siguro natin kailangan lakarin kasi kitang-kita nyo naman yung ano. Ayun, ang dami pa oh, mga resort. Iba't ibang resort. Pero maganda kasi dito eh, may ano siya. Pwede na siguro yan. Grabe yung linaw. Sa akin. Dito yung hangganan ng property nung may-ari nitong resort. Kasi nakaano na siya, nakakulob na.
Tara! So, short trip lang dito guys sa New Zealand, Botolan, Zambales.
Nalala mo yung video ni Rob?
Oo, pero ano, mahirap. So, yan. Hindi tayo nakaligo, nag-entrance lang tayo day tour. Yung twenty pesos lang natin, chinek na lang natin yung area. So, pupunta na tayo. And hoping na makapunta din kayo dito. So, ganun lang tayo kaikli, guys, kasi medyo busy. Next time na lang tayo talaga mag-whole day tour. Bye-bye!